Hello po mga kaibigan, magandang araw po, mayong adlaw sa atong tanan. Kier Simon po. Nandito po tayo ngayon sa Danao, Bohol. Ayan. Isa po sa munisipalidad ng probinsya ng Bohol. Ang tinaguriang uh, UNESCO. UNESCO Geopark ng Pilipinas, ang Bohol. Kung saan din matatagpuan natin sa bayan ng Danao ang Sea of Clouds. At dito po sa ating likuran, yan po. Yan po si Francisco Dagohoy. Kilala po natin yan. Dati pa sa kasaysayan, tayo'y nag-aaral pa sa elementary, sa high school, si Francisco Dagohoy. Siya po ang nanguna sa himagsikan noong, yan, basahin po natin dito. Noong, noong seventeen forty-four, eighteen eighty-nine. Ayan po. Between Inabanga and Talibon. Ayan. So, napakahabang himagsikan yun, no? eighty-five years. At isa nga po ang Danao sa naging taguan dahil marami pong kuweba po dito. Isa po ang Danao. At ang Danao po pala ay dati, sakop po ito ng Inabanga. At naging opisyal lang siya na munisipalidad o lungsod nung pirmahan ni President uh, Carlos P. Garcia noong taong nineteen sixty-one, March sixteen, nineteen sixty-one. Yan, yun po. Danao, Bohol, Francisco Dagohoy. Bye-bye po at magandang araw po sa ating lahat.